Magandang araw po sa inyong lahat. Ipaalam ko po sa inyo ang ibig sabihin ng Present Perfect Progressive Tense. Ang ibig sabihin po niyan, yung unang ibig na sabihin ha, kasi meron pang pangalawang ibig na sabihin niyan. Dito po muna tayo sa una, kaya naglagay ako ng part 1. Ang unang ibig sabihin po ng Present Perfect Progressive Tense ay gusto nyo pong ipaalam kung gaano katagal isinasagawa ang naturang aksyon na katatapos pa lamang na may kinalaman po sa sitwasyon ngayon. Okay? So magbigay po ako ng halimbawa. Kunyari po, may babae. At yung babae po ay paos ngayon. Paos siya ngayon. May nagtanong sa akin, bakit siya ay paos ngayon? So, sasabihin ko po ang dahilan kung bakit paos yung babae ngayon. Okay? Sasabihin ko yung patungkol sa nakaraan, kung anong ginagawa niya. Okay? At dahil sa haba ng panahon ng pagsasagawa niya dun sa naturang aksyon, paos siya ngayon. Okay? So, ang rason ko po ay ito. Siya ay kumakanta buong gabi. Yan ang rason ko. Kasi alam kong yan ang kanyang ginagawa. Okay? So, pag in-English ko po yan, kung yung siya ay babae, para sa siya ay she has been. Kung lalaki, he has been. So, ang gagamitin ko po ay she has been para sa siya ay. Kasi po ang pinag-uusapan po natin ay babae. Okay? She has been, tapos yung kumakanta, singing, tapos yung buong gabi, all night. She has been singing all night. Nakabuo na po agad tayo ng Present Perfect Progressive Tense kung saan ay naipaalam po natin yung katatapos lang pong aksyon na isinasagawa po noong babae na nag-umpisa po sa nakaraan na may kinalaman po sa sitwasyon niya ngayon. Okay? Bali po, may pattern po para makabuo po tayo ng Present Perfect Progressive Tense. Okay? At dapat yung tandaan. Yung ako ay po ay kailangan nyo i-translate bilang I have been. So ito pong I, you, we, hanggang they, ang gagamitin po natin ay have been. Yan ang isasama natin. Okay? Para sa akin, tinranslate ko na lang po itong have been bilang I. Okay? Para mapadali. Okay? Tapos po, pagdating sa he o she, na sa Tagalog ay siya, ang ipapartner nyo naman po ay has been. Yan ang ipapareha nyo. Okay? Yan ang dapat yung tandaan ha. Pero pag ang Pinag-uusapan po natin o subject natin ay pinangalanan nyo na katulad po ng Mario, tapos isa lang pong pangalan, has been po ang gagamitin nyo. Pero kung dalawa o tatlo o higit pa, Mario and Luigi, have been po ang gagamitin nyo. Kasi ang have been po ay ginagamit sa pagpapangalan po ng mga tao. Higit sa isa dapat. Okay? Yung have been. Tapos pag ito ay, edi ang gamitin nyo po ay it has been. Okay? Ngayon magbigay po ako ng halimbawa gamit ang it has been. Kasi sa Tagalog po, minsan itong salitang ito ay hindi na natin isinasama. Katulad po nito, umuulan buong gabi. Pag yan ay tinranslate po natin, it has been raining all night. Okay? Yun po ang tatandaan nyo. Minsan sa Tagalog po, yung ito ay hindi na natin isinasama kasi magiging mali po yung mensahe natin sa Tagalog, di ba? Pag isinama natin. Ito ay umuulan buong gabi, kung saan ay mali. Kaya ganito tayo magtagalog, umuulan buong gabi. So pag in-English nyo yan, yung ito ay kailangan nyo pa rin isama sa pagta-translate sa English. It has been. Okay? So makikitandaan na rin po. Okay? So isa pang halimbawa, si Mario ay natutulog buong umaga. Pag in-English nyo po yan, Mario has been sleeping all morning. Okay? Nakagawa na naman po agad tayo ng present perfect progressive tense. Ngayon po, ito pong mga adverb na patungkol po sa panahon, adverb of time natin dito, ay kung mapapansin nyo, ay nagpapahayag po ng haba ng panahon. Tingnan nyo, buong gabi, buong umaga, buong araw, buong hapon. Diba? So, sila po ay may karapatan na magamit dito sa present perfect progressive tense kasi po, ang present perfect progressive tense ay para maipaalam ang haba ng panahon na isinasagawa ang naturang aksyon. Okay? Ngayon, pag ang pag-usapan po natin ay pagsagawa ng naturang aksyon, yung pagsagawa po ng pagtulog, pagsayaw, kailangan po i-spelling nyo po sa English ng may ing sa dulo. Tingnan nyo, yung natutulog, ginawa nating sleeping. Kaya po ganyan, may ing sa dulo, gusto pong ipa-imahinasyon ng present perfect progressive tense na yung naturang aksyon ay isinasagawa o ginagawa sa panahon na iyon. Pag inisip mo siya, ginagawa talaga yung pagtulog. Okay? Ginagawa pa ulit-ulit. Katulad po nitong yung pagkanta, inuulit-ulit mo. Pag tinagalog mo yung pag inuulit-ulit yung pagkanta, kumakanta. Na kapag in English ay singing. Okay? So yan po ang dahilan kung bakit meron po tayong ing sa dulo kasi naka-progressive po yung action natin.
Okay? So yung present, may kinalaman sa sitwasyon ngayon. Yung perfect, nag-umpisa po yan yung action sa nakaraan. Yung progressive, yung action po ay nakaprogresibo o nangyayari sa panahon na iyon. Yung tense po, yan ay patungkol sa panahon. Okay po? So sana makikipractice po ng maigi itong present perfect progressive tense natin para magamit nyo na rin po agad. Maraming salamat po.